Noong Martes, habang papauwi mula sa laot ay hinarang ng mga hinihinalang pirata ang bangka ng labinlimang mangingisda malapit sa Solomon Island dito sa Zamboanga. Walo ang pinatay sa mga mangingisda habang pito naman ang nakaligtas.
Nito lamang Lunes, nakapanayam ko ang dalawa sa pitong mangingisda na nakaligtas. Hiniling nila na itago ang kanilang pagkakakilanlan para na rin sa kanilang seguridad. Isa sa kanila ang may-ari ng bangka. Kwento ni Edward, di niya tunay na pangalan. Alas otso ng gabi, habang papauwi ng kanilang grupo sa Sangali Fishport.
Kilala mo ba yung dala mo namatay dito? Hindi po namin kilala, sir.
Pagdating lang sa ano sa Solomon Island, may, biglang may humarang sa amin na ano ng bangka na yun. Tatlo. Tapos umakyat sila. Anong tanong nila kung magbabayad daw kami. Sabi ko, hindi ko naman alam kung kanino kami magbayad kasi wala naman nagsisingil sa amin. Kasi bago pa lang sabi ko sa kanilang bangka namin.
Kinuha raw ng mga armadong suspect ang cellphone ng apat sa kanyang mga kasamahan at nang walang makuhang pera sa kanila.
Sabi ko, kunin niyo lang lahat ng isda namin, wag mo na lang kami ano eh.
Isa pa sa mga nakaligtas ang mangingisdang si Daniel, hindi rin niya tunay na pangalan.
Pagtapos na nun, nag-ano pa yung may-ari, humingi pa siya ng coordinate sa yung umakyat sa amin na, sir, may isda man kami dyan. Mga nineteen banyera yan, ibibigay namin sa inyo lahat yan. Tapos kung kulang pa, magbigay pa ako ng pera pagbalik. Wag lang, wag niyo lang sasaktan yung mga tao na tao ko. Sabi ng ano, hindi daw nila na kailangan ng pera. Ang gusto daw nila, buhay din ang ano, kunin nila.
Dito na inutusan si Edward ng isa sa mga sospek na igapos ang mga kasamahang mangingisda.
Ano, wala talaga akong magawa kasi nakatutok talaga ang baril sa akin. Sabi ko, hindi nito mahigpit ang pagtali ko. In kaso anong gagawin nila, makalukso tayo.
Sino Muslim dito?
Habang itinatali ang kamay ni na Daniel, hinati raw sa dalawang grupo.
May Muslim ba dito? Sabi naman yung kasama namin, mayroon. Na lahat ng Muslim magtaas ng kamay. Dito sila sa, may, sa kabila, dito naman kami lahat ng Christian sa dulo.
Isa raw sa mga kasama nila ang nagtaas ng kamay sa kabila ng pagiging Kristiyano nito.
Tumaas din siya ng kamay, baka sakala niya makaligtas siya. Tapos tinawag siya, Muslim ka? Sabi niya, hindi sir, Christian, bakit ka tumaas ng kamay? Hindi ka, na, hindi ka naman pala Muslim. Yung tinawag siya, binugbog.
Sa labinlimang mangingisda, siyam sa kanila ang Kristiyano, anim naman ang Moro, kabilang na si Edward. Para makumpirma ngang Moro, pinagdasal pa sila ng panalangin ng Muslim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gamit ang mga banyera at galon ng gasolina bilang palutang, pinatalon sina Edward.
Naiwan ang siyam na mangingisda sa bangka kasama si Daniel.
Sa pagtalon nila, siguro nakalayo sila ng mga, siguro mga pitong dipa, walo ganun.
Walang papalag! Mamamatay kayo dito!
Narinig ko nung isa, sabi niya na nakalayo na daw yung pinatalo nila, maka, uh, pwede na daw patayin. Pero na, natanggal ko na yung tali, dito ko lang nilagay. Pag ganun, pagbaril ng talon kaagad ako.
Sinubukan pang paputukan sa tubig si Daniel ng mga sospek kaya naisipan raw niyang magtago sa ilalim ng bangka para makaligtas. Dito na raw niya narinig na isa-isang pinagbababaril ang walong kasamahan.
Nasa ilalim ako. Pero narinig ko pa rin, bi, ano pa rin, binabaril pa rin nila yung kasama namin.
Sa Barangay Sangali, naabutan naming nakaburol pa nitong Lunes ang isa sa walong biktima na si Rodolfo Sevilla. Si Rodolfo ang biktima nagpanggap na Moro sa pag-asang makakaligtas sa pagsalakay ng mga armadong lalaki.
Uh, dinala siya ng kabarkada niya nga na may kuwan daw, kulang daw ang tao doon na mangisda.
Dahil sa pagpapanggap na Moro, sinubukan pugutan raw ng ulo ng mga sospek si Rodolfo, bagay na hindi matanggap ng kanyang pamilya.
Namumuhay naman sila ng marangal, hindi naman sila ano, masasamang tao.
Gaano kalaking kawalan si Amay ho dito sa pamilya?
Malaki ho, sir. Mawala naman ang kanyang tulong sa kanyang mga pamangkin, sir. Mabait na mabait na niya, walang kaaway kahit kanino dito sa, sa, sa aming lugar.
Noong Martes, January ten, nadakip ng mga pulis ang dalawa sa mga sospek na positibo raw kinilala ng mga nakaligtas. Ang isa sa mga sospek, si Mitzfar Nuno Yunos. Ang nakapagtataka, nadakip ng Sangali Police Station si Mitzfar sa isang drug buy-bust operation. Pero ayon sa mga pulis, itinuro siya ng mga nakaligtas nang iharap siya sa kanila.
Wala po ako talaga yung kinalaman. Nasa bahay po ako po yung pangyayari nun. Wala talaga po akong kalamalam. Baka tinakot lang sila taga doon sa amin kasi marami yung nag-iinggit sa akin na yung hanap buhay namin na nangingisda.
Anggulong extortion o pangingikil ang tinitingnang motibo ng mga otoridad.
First is uh, extortion. Uh, there are unconfirmed reports of uh, extortion in that area. Uh, they call it the East Coast of Zamboanga, uh, victimizing uh, small fishermen.
Dahil marami nangingisda sa karagatan na sakop ng area ng eleven Islands sa Zamboanga City, nagiging pugad raw ito ng extortion ng ilang grupo ng mga mangingisda.
Uh, piracy is uh, also a problem in that area. Reports from the local population itself that even before they are uh, uh, stealing the engines of a small uh, fishermen. People wanted easy money.
Pero ayon mismo kay Daniel, hindi naman kinuha ang kanilang mga nahuling isda. Nakatanggap naman ng report ang Armed Forces of the Philippines na isa itong kaso ng rido o away ng mga pamilya na nasa coastal area. Pero para sa mga biktimang sina Edward at Daniel, hindi rido o extortion ang nakikita nilang dahilan sa ginawang pagpatay sa kanilang mga kasama.
Sabi nung isang tao, yung nakahawak ng Armalite, kilala niyo ba yung pinatay na dalawa dito? Sabi namin, hindi sir, hindi namin yun kilala. Sa isip talaga namin, ganti talaga kasi sinabihan man ng may-ari na may isda man kami dyan, sa inyo na yan. Bakit hindi nila tinanggap?
Revenge theory. There was an incident in November twenty-eighth where uh, armed forces were able to neutralize uh, two uh, lawless elements in that area. That was uh, November twenty-eighth last year. The revenge angle is uh, we look at it because uh, the two people who died last November twenty-eighth reportedly are relatives of the perpetrators of these uh, eight fishermen.